Isang nakakatuwa at malaking karangalan ang pagkapanalo ng ating pambato na si Vince Paras sa kanyang naging laban kagabi sa bansang Malaysia kontra sa manok ng India na si Muhammad. Sinunggaban agad ni Paras at agad niyang ipinamalas ang hagupit ng kanyang kamao. Kaya dahil dyan ay mabilis niyang napabagsak ang Indianong kalaban sa second round. Pilit nitong makabangon pero makikitang lumalambot na ang mga tuhod nito dahil sa tindi ng kanyang pagkabagsak. Tinuloy ang laban at pagpasok ng third round ay dito na tinapos ni Paras ang kanyang kalaban matapos na naman niyang pabagsakin sa ikalawang round si Muhammad. Hindi na binilangan pa ng referee kundi ay nagdesisyon na itong ihinto na ang laban. At dahil dyan ay nakamit ni Vince Paras ang panalo via third round technical knockout. Ngayon ay umabante na ang boxing record ni Vince Paras dahil sa kanyang panalo sa twenty-two wins with sixteen knockouts at tatlong talo lamang. Maliban dyan ay nagmumula na siya ngayon sa dalawang magkakasunod na panalo via technical knockout. At sa ibang usapan naman mga ka-sports ay bumandera naman kahapon sa main event ng Golden Boy Promotions ni Oscar De La Hoya, ang knockout artist at isa sa top contender ng one forty-five Junior Welterweight Division na si Oscar Duarte, sa kung saan ay sinagupan nito ang Mexican knockout artist na si Miguel Madueno. May nakakakilabot na record na thirty-one wins with twenty-eight knockouts at tatlong talo lamang. Ngunit kahit may ninety percent knockout si Madueno ay hindi man lang natinag si Duarte, kaya patayan talaga ang nangyari sa ibabaw ng ring. Pero sa bandang huli ay mas nangibabaw ang tibay at lakas ni Duarte. At pagsapit ng ikapitong round ay parang naubusan na ng hangin si Madueno dahil hindi na nito magawang makasagot sa sunod-sunod na kombinasyon at atake na pinapakawala ni Duarte. Kaya naman dahil dyan ay nagdesisyon na lang ang referee na ihinto na lang ang laban. Dahilan kung bakit nakuha ni Duarte ang tagumpay via seventh round technical knockout. Ngayon ay umabante na ang record ni Duarte sa twenty-nine wins with twenty-three knockouts at dalawang talo lamang dahil sa kanyang panalo. Magandang balita para sa kanya dahil una rito matapos niyang malasap ang matinding pagkatalo via eighth round knockout sa kamay ni Ryan Garcia mahigit isang taon na nakaraan. Pero ngayon ay nakabawi na siya sa tatlong magkakasunod na tagumpay. Punteryang labanan ni Duarte sa susunod ang current W B O and The Ring Magazine Junior Welterweight World Champion Teofimo Lopez, kung saan ay agad niyang hinamon sa naging interview sa kanya matapos niyang tiklupin si Madueno at kanyang nakamit ang panalo.